Kahit tayo nakatayo niya.
180.
Yun, grabe oh. Lechon rice. Boss, magkano yung lechon rice nyo?
100 lang, boss.
Boss, totoo ba yung pagka-vlogger marami?
Ay, hindi totoo yung boss. Isa ka ba, boss?
Oo, isa lang.
Boss, vlogger. Eto, boss, oh. Hindi tinipid, pero tinamad.
Grabe, ang dami naman yan. Salamat, boss. Okay mga ka-all goods, no? Napadayo na naman ako dito sa kahabaan ng Carriedo, Quiapo. Meron akong nakitang bago nagtitinda dito ng lechon rice. Yan, no? Mukhang bagong luto pa. At saka maraming bumibili. Tikman natin kasi bago to sa Carriedo. Susubukan natin kung masarap. Ay ma'am, magandang araw po.
Sir,
Magkano po yung ano, lechon rice nyo, ma'am?
may 100, may 80, sir.
Bale ilang grams yun, ma'am?
Yung ano namin, yung 80 pesos, nagre-range siya ng 40 to 45 grams, lalo na pagka, halimbawa, hindi naman kasi pare-parehas ang itsura eh.
Yes, ma'am.
Minsan mataba lechon. Kaya kailangan, dadagdagan mo pa rin para kahit papaano, hindi ma-disappoint yung tao.
Ah, ma'am, kasi meron akong nabalitaan sa social media yung pag daw sa vlogger marami daw tapos pag sa tao daw eh konti lang. Totoo ba yon, ma'am?
Sa mga customer, konti, tas sa vlogger, mas marami.
Ah, totoo ba yun, ma'am?
Hindi po sa amin yun.
Ah,
Hindi po sa amin yun, sa kapares din namin nagtitinda.
pero naapektuhan po ba kayo doon, ma'am, sa nangyari na yun?
Oo, sir, apektado rin po kami sa nangyari kasi hindi naman natin lahat, hindi naman namin ginusto rin na ganun yung mangyari din sa kanila. Kaya lang, ano, nadala na rin ng social media na nauwi na sa bashing, pati kami nadamay.
Ah, kaya nadamay kayo, ma'am.
Oo, kala tuloy nung iba, kami yung,
Pero kayo yung parang hindi ako nagkamali, ma'am, kayo yung una talaga nagtinda dito ano sa Quiapo, Carriedo.
yes po, ng lechon rice.
Ano yun, ma'am? Bali kayo po yung nagluluto or hinahango nyo lang yun, ma'am?
Ay ano po, may taga, ano kami, hinahango namin sa Santa Maria.
Ah, Santa Maria, Bulacan, ma'am.
Opo.
Ayun, sa Bulacan pa pala to. Mukhang masarap to, ah. O sige, ma'am, pa-order nga po ako, ma'am, yung 80 pesos nyo, ma'am.
Tikman niyo, sir. Sige, sir.
Gaano katagal na kayo nagtinda dito, ma'am?
Ay, ano po, kailan ba kami nag-start noon? 2 weeks pa lang ata kami ngayon, sir.
Wow, grabe ah. Pero nakakailang baboy na kayo nabebenta sa isang araw, ma'am?
Ngayon po yung baboy ko, lima eh. Limang malalaki, ganyan, oh, sobrang laki.
Ubos yun araw-araw, ma'am.
Opo, sir, kailangan paubos para laging fresh ang di-deliver.
Grabe, ano. Yo. Eh, ma'am, pag bibili kami ng isang buo, magkano, ma'am?
Meron kaming ano, meron kami mga lechon de leche, mura lang yun. Pero depende sa ano, pag mababa kasi yung baboy, mababa ko rin nakukuha, mababa rin namin binibigay.
Okay, ma'am. Thank you po.
Bali, ano yung kasama ng ano nun, ma'am? Yung lechon niya, ma'am?
May kasama po siyang ano, Shanghai, dalawa.
Okay, ma'am. Bali, nakatimbang yan, ma'am, no?
Oo, sir, nakatimbang.
Kahit vlogger, tsaka kahit mga ano, pare-parehas talaga, no?
Minsan ano, minsan naman lumalagpas kasi nga kailangan nagre-request yung mga customer na baka pwede magpadagdag kahit konti, dadagdagan.
Okay. Ma'am, anong oras po kayo nagbubukas dito, ma'am?
9 or 10 a.m. po, sir, hanggang may supply pa po.
Ah, bali, saan po ito makatatagpuan, ma'am?
Dito lang po kami sa tapat ng East Asia Chinese Medicine Drugstore. Katapat mismo ng Isetann, pagtawid lang.
Carriedo, Quiapo, no, ma'am?
Opo.
Okay po, thank you, ma'am. Okay, mga ka-all goods, nandito tayo sa Quiapo ngayon. Katry natin tong bago nagte-trending dito na ano, lechon with rice. Yan, bali 80 pesos to at 40 to. At kahit hindi vlogger, guys, eh pare-parehas yung serving nila dito. Yan. Tsaka tingnan nyo, at may kasama siyang dalawang Shanghai, guys. Yan. Actually, eto guys, galing pa daw to ng Bulacan, yung baboy nila. Kaya, syempre, taga Bulacan tayo. Alam natin, pag Bulacan, eh, masasarap talaga maglechon yan. Tikman na natin. Tikman natin tong nilalagay nilang ano, sauce. Panalo na ah. Ayan oh. Kaya hindi ito guys yung nagkumakala sa social media na ano sa kanila. Iba yun, iba yun. Pero sila yung kasi yung unang-unang nagtinda dito sa Quiapo. Bali meron na kasing ibang nagtinda. Eh yun yung nabas, pero hindi sila yun. Pare-parehas yung serving nila dito guys. Medyo crunchy pa yung balat guys. Talagang halatang bagong luto pa. Tsaka ang lasa ng ano nila, baboy nila. 80 pesos lang to para sa ganito karami. Sulit na to. Saka yung sauce pa lang na nilagay nila, medyo messy pa pero okay lang, masarap naman siya. Malasa. Ayan o. Tikman natin yung Shanghai nila guys. Ayan o. Ayan o. Kahit maliit, malasa din eh, masarap din eh oh. O di ba, hindi mo na kailangan magcharon sa handaan at pumunta sa mamahaling restaurant para makatikim ng lechon with rice. Kasi dito sa Carriedo, Quiapo, eh, pwede mo nang matikman sa murang halaga, di ba? Ayan oh.
Oh, kunin mo isang payong.
Yun oh. Sarap. Crispy pa.
Ayan mga ka-all goods, nasa tapat lang sila ng Isetann dito sa kahabaan ng Carriedo. Makikita nyo sila dito sa may gilid. Ayan, napaka-solid ng lechon rice nila dyan, 80 pesos lang. Panalo.